Yo mga kaibigan, andito naman po kami. Break time po kami ngayon, oh. Kita nyo, nagno-noodles naman kami ngayon mga kaibigan.
Ramyun lang.
Oh.
Ram, ramyun lang saka kimchi.
Kimchi, kimchi. <laughs> Ano mga pare ko, uh, break time po kami ngayon kaya kami dito muna. Sa initan muna kami kakain.
Ramyun ba yawak?
<laughs> Medyo maano ang hangin ngayon eh. Medyo malamig-lamig kaya okay na rin dito. Yo mga pare ko, yo, kimchi. Mm. Lalagay natin dito sa cup noodles. Oh. Halo natin para hindi amoy na amoy yung pagkakaburo ng kimchi. Oh. Ito nyo, dami pa kimchi. Try lang. First time natin titikman. Mm, oh, pare ko, parang ano na rin, parang marunong na rin mag-chopstick eh.
Yun na.
Oh, sumasabit din naman. Mm. Ayos din. Mm. Kuma kawit din ang kawit eh, oh. Oh. Sabit na rin. Dali. Mm.
Sa bigas. Kung gusto mo matuto sa bigas.
Sa bigas doon magpa-practice, ano.
Hmm, bigas.
Yo mga pare ko, ito sa tabing highway tayo ngayon. Oh. At uh, ito naman ang area natin, dito tayo nagwo-work. Ayan, yan yung pinaka-barracks nila. Oh, kita nyo, walang masyadong ano, walang masyadong nagdadadaan dito sa highway. Ito na nga, tuloy na namin tong uh, pagwo-work dito sa ano, sa apple area naman, no, apple farm niya. Kaya tatapusin na namin to, tapos ibang uh, trabaho ulit. Iyo mga pare ko, ngayon nandito naman kami sa may kabila lang nung kanyang uh, farm. Uh, bali peach naman tong aming uh, titirahin. Parang sa apple lang din, na uh, tatanggalan lang din namin ng mga maliliit na ano, na peach. Ang cute niya, peach siya. Kaya ito papakita ko sa inyo mga pare ko, ang cute. Ito, ganito siya mga pare ko. Dapat meron siyang gap, may allowance. Kasi ang bunga niyan, meron dito, meron dito. Tatanggalin niyo yung dalawa. Ayan oh, may mga gap siya dyan. Para kasi pag bumunga pala tong peach na to, malalaki. Hindi pwede talagang ano, magkakadikit. Kaya kailangan ni ano siya, uh, may gap para pag bunga niya, maalwan siyang ano, makakalaki. Hindi yung ano, dikit-dikit. Ito parang ganito mga pare ko, ito nyo. Tatlo siya sa dalawa, tatlo. O, di ba? Ngayon tatanggalin nyo tong isa na to. Pag tinanggal nyo, dalawa pero malapit pa rin siya, tatanggalin nyo pa rin siya. Ang gusto nung may kanya, itong sa isang stem na to, mga dalawa lang na ganito kalalayo. Yan ang gusto niya. Tulad nito, tatlo din to. O, isa, dalawa. Tapos ito yung isa. Ngayon, tatanggalin mo itong nasa gitna. O, para may gap siya na ganito. Ayan. Tulad nito, tatlo. O, tatanggalin mo tong nasa gitna. Ayan, o. Yan. Ganun siya mga pare ko eh. O. O, meron pa maliit dito sa dulo. Tanggal ulit. Ayan, ganyan.
O, eri pa tong isa, tatlo ulit siya, tatanggalin nyo lang tong nasa gitna. O. Ayan. Ang cute ng uh, peach, ganito pala yun. O. Paglaki niya, napakaganda na ito pagka yung ano, nasubaybayan natin. Ang ganda ng ano niyan, bunga niyan, malalaki daw yan eh. Ayan, oh, mga pare ko, yan yung kanyang uh, peach. Oh. Ayan, ang hindi naman ganun karamihan, oh, yun lang, ilang puno lang din ito. Yung mga peach niya. Pero sa dami ng bunga niya, matagal ding ma, ano, matapos ang ano, ang isa, isang puno. Kaya yun mga pare ko, nakapag-video tayo kasi nga ay break time. Hindi naman tayo pwedeng mag-video ng uh, may traba- nagtatrabaho eh. Kailangan ay break time lagi ang video natin. Kaya yo mga pare ko, kamusta? Bali, eto, natapos na namin tong ano, ginagawa namin. Ewan natin ngayon kung ano yung sunod na ipapagawa sa amin. Pupunta na kami sa aming uh, Sanjan Nim para alamin kung ano susunod namin gagawin. Pero ano na to mga pare ko eh, uh, parang wala na siyang maipagawa sa amin eh. Titingnan natin kung kami ihatid na pauwi. Pero tingnan pa rin natin. Okay? Update ko kayo mga pare ko eh. Yo mga pare ko, tingnan nyo ang area nila oh. Ayan, mansanasan. Ito, mga mansanas. Tapos may lychee doon sa gilid. Tapos meron doon, ayun mga pare ko, sa ano na yon. Meron sila doon uh, maisan. Nagtanim din kami ng mais. Doon sa may babang yun. Grabe, ang dami namin ginawa ngayong araw. Yo mga pare ko, pauwi na po kami. Maaga po kami uh, nakauwi ngayon. Natapos na po namin yung ano, pinapagawa sa amin. Kaya ito, alas kwatro pa lang kami pauwi na. Kaya yun, update ko na lang kayo sa mga susunod na vlog mga pare ko. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Love you all. Peace.